Tanong ng isang netizen, gaano nga ba kaaktibo si Senator Bong Go sa pagpapakita ng malasakit sa kalusugan ng mga Pilipino? Alamin sa Siyasat Presents Track Record.
Sa isang message na natanggap ng aming Facebook page, isang netizen ang nagtanong kung ano-anong hakbang pa ang ginagawa ni Senator Bong Go para sa kalusugan ng mga Pilipino.
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents DWIZ Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, sa malawak na adhikain ni Senator Bong Go patungkol sa kalusugan ng mga Pilipino, kabilang sa mga prioridad niya ang pag-abot sa sapat na nutrisyon na kinakailangan ng mga Pilipino. Bilang bahagi ng Palugaw Initiatives sa mga Malasakit Centers, nitong November 13 ay bumisita ang Malasakit Team sa Philippine Children's Medical Center at East Avenue Medical Center sa Quezon City upang mamigay ng libreng lugaw sa mga Pilipinong patuloy na lumalaban sa kanilang mga iniindang sakit, pati na rin ang kanilang mga pamilya at ilang mga health workers upang makatulong sa pagpapalakas ng kanilang kalusugan. Isa itong patunay na bilang chairman ng Senate Committee on Health ay patuloy na pinalalakas ni Mr. Malasakit Senator Bong Go ang kanyang advokasya na pagbutihin ang health sector sa Pilipinas bukod sa pagsulong sa mga super centers at regional specialty centers. Kasama na rin dito ang pagsasagawa niya ng feeding initiative nationwide sa mga ospital na mayroong malasakit centers sa iba't ibang parte ng Luzon, Visayas at Mindanao. Para sa Siyasat Presents DWIZ Track Record, ako si Daryl Justin, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.